Uy. Kita dami din kanina okay, eh, tagal bago na eh. Hindi binayaran niya siya, bakit mo pala pinaunit yung ano? Plano ba para maka-under no? Ah, stranded pa rin ako dito sa ano, Bukawi. Hanggang ngayon, di pa umuwi yung tubig oh. Hala, ang oh, daming motor tinga tulak, di na makadaan.

Dito, dito. Dito, dami din kanina. Tagal, bago na ubos eh. Hindi, binera niya siguro ng ano eh. Naka-andar yan eh. Sa bahay. Kaya kaya. Kaya ang dami kinuha ng tubig. Sa kaya saka mo panda eh. hey, rin. Hindi, panda rin mo tayo. Saan yung panda rin tayo? Plot ka? Saan flat. Flat ka rin? Flat.

Ayan nyo lang ako oh, muna para tumapo niya. no? Ayan dami ah Matapon niya pa yan eh no? Wala na pinunit Alatan na lang ano tayo bago Kuya bakit mo pala pinunit yung ano Wala na ba sa atin? Para maka under na no? Para makauwi si ate Hindi ni yan na eh Oo ah, Kailangan mo na yung magpalit ate kasi sobrang dumi na rin yes, Kaya ginawa na lang ni kuya na Paraan para makauwi ka Tapos tensoy lagad Oo so, <laughs> Buti na yung magaling dito na ano, tumulong. Chinsuil ka ate, tapos gear oil na rin. Hello. Uh, uh, para sa... Okay. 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 okay na, okay na. Okay na, wala na yung ano, oso. Thank you so much, Bahaan na rin sa amin eh. Dito wala pa eh. Sakit sa na sa Ragosa. Dito sa Calgada, wala pa. Wala pa.